Ayun, nagbibihis na ako niyan. Kaya magpunta kami ng Salmiya. Day off kasi namin ngayon. Kaya yun, nag-ayos-ayos na. Pati yung kasama ko, nag-aayos na din. Parang naliligo pa siguro yung kasama ko. At ako tapos na nag-ayos. Boring kasi dito sa bahay. Panay ka lang nakakita ng ano, atok. Yun, dingding. Ayun. Nakakatuwa yung ano, yung damit ko kasi nabili ko yan siya mura lang. Tapos akala ko hindi makasya. Ay ngayon kasya na pala sa akin. Ang liit kasi yan eh. Lumiit na kasi ako ngayon. Char. Ayan. Nilagyan ko lang siya ng blazer. Parang ano. Kasi wala yan siyang sa pangalan bukto ng damit ko. Sexy kasi yan siya nga damit. Kaya bawal man dito kung magsexy ka. Dapat lahat nakakuha. Kung pwede pa lang nakakover lahat. Naka-ready na. Ready na si Inday niyan. Paalis na kami niyan. Yan, posing-posing muna. Parang correct lang ba? Oh. <laughs> Masaya yan kasi makalabas kahit walang pera. At least makakita ka ng ibang tao doon. Ibang views. O, diba? Yan lang ang kasiyahan ng mga katulong eh. Maganda kasi kapag makalabas na. Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa talaga basta makalabas yung mga katulong. Ayan, dito na kami sa sakyanan. Ayan. Papunta na kami doon sa Salmiya. Ayan, dito na kami. Ay, nako. Boring. Alam mo ba guys, kapag lagi kang nasa loob ng bahay, ako mag-11 na pala, 11 years na ako dito.
Kaya ngayon, Wednesday, nag-day off kami.
Parang ngayon ko lang naisip na ano, dapat talagang
Munti man lang tao.
makaano, yung dati parang okay lang sa akin nga hindi ako makalabas. Ngayon na boring na ako.
Kinakain lang nila yung ano, oh, samantalang tayo magkain yan.
So, dito naman kami sa Salmiya. Dito ngayon mga 10:30 ng umaga, wala pang katao-tao.
Dito na kami sa Sunway, naglakad-lakad. Ito mga ibon. Yan, wala pa kayong tao dito.
Best videos.
Kapag maano na siya, mga alas 5, yun, ang daming tao dito na, ang daming Pilipina.
Ito, mga branded din yun, ano, mga kuan, mga cellphone dyan.
Parang ano lang siya.
Dito na lang, dai, siguro.
Ayan, magpadala kami ng pera muna bago kami mag-ikot-ikot.
Almula. Eh, sabi-sabi lang yan. Oh, pwede pala oo, palagi pwede.
Mag-hike-hike. Dito kami sa Almula, magpadala na kami ng pera.
Magkano palitan?
Ayan, tingin-tingin pa kami dyan kung malaki bang palitan. Yun, malaki namang palitan. Kaso lang, mga 20 KD lang siguro. Ayan, 203 daw.
Magkano palitan, be?
Pero pagpasok doon, yun, pagtanong ko sa cashier, naku na lang, maliit palang palitan. Paasa lang yung nasa labas.
Ito mga paninda, parang Divisoria lang.
At pagkatapos naman namin nga nagpadala dito na
Oh,
Ayan, waiting-waiting
kami sa ukay,
ay, ganyan pala
muna.
parang ukay-ukay dito sa kanila.
dahil pag magkuan, face mask.
Yung tingin-tingin muna
Sapatos na yun?
Ayan ang ulam.
kami ng ano,
6 KD.
gipanghanger. Pero mas mahal pa rin.
Okay, ukay.
Pero maganda naman mga tela niya.
Oh, okay, okay, oh.
Panglamig talaga siya. Kasi makakapal naman yung tela niya.
Oh, big shirt.
May mga short, may mga t-shirt.
500 pesos?
Itong jacket, 2 KD.
Parang shit.
Tapos 1 KD and a half yung t-shirt, depende sa klase.
2. Ito, oh. Ito, jacket dai.
Okay naman yung mga tela niya.
2 KD.
Yan, doon kami naman. Oh.
Yeah, mga paninda.
Tingin sa mga short. Kahit yun na, yun naman. Yan siya, mahal siya.
4 KD? Oh, kamahal man.
Yan, 4 KD yan siya.
Oh.
Terang.
4 KD po.
Tapos jogger din, 3 KD yata yan eh. Pero maganda naman yung tela.
2 KD. Hindi ha.
Mahal pala siya.
Yung mga ano natin.
Ang hinanap kasi namin yung tag 100 pesos.
<laughs> Gusto. Ah, maganda man ang kuan, oh.
<laughs>
Ang gandang tila niya.
Ay, nako. Basta lang makalabas, okay na, happy na si Akich. Mga panglamig talaga siya lahat.
Ganda naman tila, kapal. Gusto mo?
Maya-maya naman, doon naman kami sa kabila.
<laughs> Alam mo, ang light.
Yan na kami, nagsorbi kami sa mga ano, parang yung kasama ko, hindi niya alam, nag-video ka na pala.
3 KD anihap.
Diba?
3 KD anihap din. Mga ganito.
Dala kami ng mga bag, tapos wala namang laman.
Pang winter talaga.
<laughs>
Ito, pang kuan to ah.
Ayun o, panglamig talaga siya.
Gipang live live to ba nga style?
Yung para pang ano lang.
Kaya pala, dalawa 7 KD free delivery at tag 3 KD di ay 1 KD charge.
Kaso lang ang dami ko ng damit panglamig, tapos hindi naman malabas.
Okay naman.
Minsan man lang kami mag ano, labas.
Mingaw.
At least lamig na talaga dyan siya.
Pag malapit na tayong mag-ano na lang tayo mag-ano dito.
Oh, doon oh. Saan yun? Doon.
Yung kasama ko. Ay, sexy. <laughs>
Tutuban pa eh.
Sexy si Inday.
Nasaan yung sabi ni ate? Nasa loob.
Ayun, kumakain na kami doon sa, anong pangalan to ng restaurant? Big and Grill. Ito ang laki ng isda, oh. Kain ng kain kami. Yan. Ang laki talaga ng isda nila sa Big and Grill. Ano lang yan siya? Isang isda, tapos kanin. Ano, 1 KD, 750, tapos sabaw, o, diba? Ang sausawan. Okay naman. Kasi gusto ko yung isda. Isda is life. Kahit pa, ano, mayroong ibang ulam, isda talaga. Ewan ko lang. Mas bet ko sa isda. Nakakasawa na kasi itong panay na lang manok ang gusto. Araw-arawin mo na. Kaya nakakasawa talaga. Isda-isda na lang kami. Mayroon pang ano dyan, yung parang chicharon na harina rin siguro yan. Yung parang papadam. Alam niyo guys, yung papadams. Masarap naman yung ano. Parang enjoy ko dyan sa pagkain ko. Kaysa yung nakaraang ano, nagpunta kami sa ibang restaurant, parang hindi ako na-enjoy doon. Kaya yung gusto ko kasi yung isda, malaki kasi siya. Tilapia yung pinirito tilapia. Sarap.
Okay pa yung ano nila. Sabaw nila kaysa doon sa yung last natin kainan ba? Parang tubig lang.
Pwede pa.
Big and Grill.